Good morning, mga kamaster. Tayo sa Calumpit, Bulacan. Papakita ko sa inyo yung bagong Tyanggean ng mga hayop dito sa Calumpit. Eh, mga kamaster, baba tayo. Ayan, dito na sila nakapwesto ngayon, mga kamaster. Oh. Ito po yung dating Caltex Station. Oh. Ayan.
Magkano yan, boss?
Maraming manok, oh. 1.3 lang, oh. Gandang talisay, oh.
Dapat eh, kanina ka, dami ka.
Ay, mga kamaster. Hindi, okay lahat. Ayan, mga kamaster, oh. Magkano manok mo, kaibigan? Dalawa-dalawa yan, oh. Ito, magkano?
4,000 dalawa.
Ah, 2,000 lang isa, oh. Ganda nito, oh. Kanawayan, ano? Saka ito, golden, ano? Ilang buwan na? Eh, 2,000 lang, ano? Gandang kanawayan ito. Ilang buwan na yan? 8 months, ano? Yan, 2,000 lang, ano? Ito, dalawang taon, 2,000 rin. Itong
2,000.
Hatch gray, ano? 2,000 rin, no? Yeah, thank you, kaibigan. Yeah, pakarami pa manok dito, mga kamaster, ha. Yeah, pakipollow na lang, pakishare natin video para marami mga pa rin. Mabuhay tayo lahat. God bless you. Maraming salamat po sa inyo lahat sa patuloy na pag-support kay Master. 50,000 followers na tayo, mga kamaster, ha. Thank you, mga kamaster.